Whole of government approach upang masigurado ang price stability sa gitna ng mga kalamidad sa bansa. Sa gitna ng sunod-sunod na sakuna na naitala sa bansa, sinisiguro ngayon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa publiko ang pagkakaroon ng mga hakbang na makakatulong sa pagpapatibay sa presyo ng mga bilihin sa bansa. May mga hakbang na rin ang Pangulo para mas paigtingin ang pagbibigay ng suporta sa mga magsasaka upang masiguro ang food supply sa bansa at ang agarang pagbangon sa mga lugar na lubhang naapektuhan ng mga sakuna. Ayon kay Finance Secretary Recto, kabilang sa mga hakbang na ito ang tuloy-tuloy na relief and rehabilitation efforts para sa mga biktima ng kalamidad, lalo na sa pagbibigay ng tulong at suporta sa mga magsasaka. Dagdag ng kalihim na makakaasa ang taumbayan na nakaagapay ang pamahalaan sa pangunguna ni Pangulong Marcos Jr. upang masiguro na abot kaya ang presyo ng mga pangunahing bilihin, lalo na sa lubos na nangangailangan. Sa gitna ng sama ng panahon, nagsagawa ang administrasyon ni Pangulong Marcos Jr. na ang mga iba't ibang intervention para maprotektahan ang purchasing power at livelihood ng mga residenteng apektado ng mga sakuna. Ang Department of Trade and Industry nagpatupad ng price freeze sa mga basic commodities sa mga apektadong lugar upang maiwasan ang paglobo ng presyo ng mga bilihan at supply shortage sa gitna ng mga kalamidad. Namahagi naman ng agarang tulong ang Department of Agriculture sa mga magsasaka at mangingisda. Kasama na dito ang rice stock distribution mula sa National Food Authority. Kabilang din dito ang access sa Quick Response Fund para sa rehabilitation and recovery at indemnification para sa mga insured na mga magsasaka sa mga apektadong lugar. Aabot din sa 1 million rice farmers ang inaasahang makakatanggap ng tig 7,000 pesos na ayuda sa ilalim ng 2026 national budget upang mapunan ang kanilang nawalang income dahil sa pagbaba ng presyo ng palay. Namahagi rin ang DA ng 1.27 billion pesos worth of farm and fishery equipment sa Zamboanga Peninsula. Nakatakda namang mag-auction ang Department of Energy ng at least 100 megawatts ng renewable energy capacity sa ilalim ng open and competitive selection process para sa local at foreign developers.